Shout out po. Good morning. Good morning po. Muli ako si Vendor Mix Official. Tayo po ay magba-vlog ng panibagong vlog. Abangan niyo po yung aking video. At maraming maraming salamat nga pala sa aking mga solid na mga supporters sa aking YouTube at saka sa aking Facebook account. Ayan, meron tayo rito alamang, bagoong. Meron tayong 20, meron tayong 35, meron tayong 70 pesos kada isang kilo. Magkakano rito, be? Ah, 120 kada isang kilo. Buhay pa siya, oh. Tataba rin ng alimasag, no? Sinasaising-saising pa pala. Iba-iba.
Pagpipilian lang, pagpipilian yung malaki, matitira sila.
Ay, ganun ba yun? Ayan, oh, may malaki pa, oh.
Sila para hindi na sila pumili.
Ayun. Para isahan na lang timbangan, ano?
Pag yung malaki dyan, kukuha sila malaki.
Sa inyo, mother. Marami tayong mga seafoods. Oo nga. Ipagtabi mo ako nito. Ikot lang ako. Akin na lang to.
100 na lang sa'yo lahat yan, kunin mo yun.
Oh, sige. Balot mo. Yan. Thank you, be.
Dito pwede.
Tatampal.
150 lahat.
Tumpok? Dito, tumpok din. Magkano to?
150 lang na.
Lahat. Dito sa tumpukan mo na yan, magkano?
Yan, ito 150, ito 250.
Ah, bisugo 250. Yan, 150.
Oo.
Sa ligid. Meron tayo ritong bangus. Dagupan. 140 kada isang piraso ng ating bangus Dagupan.
Madaling araw na.
Meron din po tayong 130 kada isang kilo. Ay, isang piraso.
Oh, 140. 130. Dalawa, 250.
Wala na akong tilapia. Eh, magkano tilapia?
<laughs> Ayan po, meron po tayo ritong talakitok. Talakitok at saka bitilya, salmon. Tingnan nyo yan. Dong, salmon! 230 yan. Sarap sa sabaw yan. Yan, meron tayong bisugo, 240 ang kilo. 240 kada isang kilo. Ayan po yung ating bangus. Yan, salmon. Sariwa yan. Magkano dyan, boss?
Ay, 50 lang yan, madam. 50.
50 pesos lang. Kada isang tumpok.
Kahit 50 lang tayo. Pamaksiw, pang kilo, pang prito.
Oo nga.
Sariwa, oh, sariwa.
Ayan po yung ating mga panumpok. Dito po meron po tayo tig 50. Kabasi. Kabasi, bidbid. Ito po yung buwan-buwan.
50 lang. Yung kalahati na yun, ha?
Nay, magkano tumpok mo rito, Nay?
50. Kalahati na yun.
50 pesos.
Alam mo naman yun eh.
Ayan po, 50 pesos po yung lahat na yan po. Bawat tumpukan po, 50 pesos. Meron din po tayo nga sa Marlite. Ayan po, 50 pesos. Ang dami na. Ayan po, meron din po tayong baka.
Magkano dito?
Nandaan na yun.
100.
Yan. Yan, pili na.
Meron din po tayong king red.
Kaya sandalan tumpok. Squeaky.
<laughs> Walang galunggong kayo?
Wala, ma'am. Shout out sa mga viewers mo, ma'am.
Oo, sige, shout out sa viewers.
Dadonot, pakipalo na lang.
<laughs> Ayan po, meron po tayong bangus dito. Dagupan, 120 po kada isang piraso. Ayan po yung ating bangus. Tapos po, meron din po tayong 130. Ayan po yung ating mga tumpukan dito ng mga bangus at per piraso po. Meron din po tayong 140.
Question, bawal balak.
Kunti lang po yung ating mga isda ngayon, mga kabinders. Wala tayong labas na mga maraming latagan ngayon. Araw ng Miyerkules, February 12, 2025.
This is Jen. Kape kayo ha.
Ayan, dito meron tayong 150 kada isang piraso. Ayan po yung ating 150 na bangus. Meron din po tayong 140 per piraso. Lahat po ng yan per piraso po.
Bangos, boss, bangos!
Ito po yung tunsoy. 50 pesos. Yung alamang 50 pesos kada isang plato. Dito po, meron din po tayong 50 pesos. Tunsoy. Meron po tayong bangus rito. Ayan po. 130 po kada isang piraso po ng ating bangus Dagupan. Meron tayong 150 kada isa. 150 at saka 160 po. Meron din po tayong 60 kada isa. Ito po yung ating mga tunsoy ngayon. Ayan, 50 pesos din po kada isang tumpukan. Ayan po yung ating pampano white. 300 po kada isang kilo ng ating pampano white. Ayan po. Sariwang-sariwa po yung ating golden pampano white. Kano yan? 180? Yung isang ganyan? Ayan po yung ating pusit kalawang. Pangkalamares po, 180 po kada isang kilo niyan. Oh, ito po yung kanyang pampano white, 320 po kada isang kilo ng kanyang golden pampano white. Ayan po.
Ilang idol?
180 kada isang kilo ng kanyang gulyasan. 180 kada isang kilo. Ayan po yung ating gulyasan.
Baka magtaka.
Magkano bitaan mo? Ah, 130 kada isang kilo. Ganyan din ang binta ko eh, tinda ko eh.
Ano nga ako, baka magtaka eh.
130 rin, mataas eh.
Ito, pe, isang box na to eh.
Yan po yung ating mga Batangas tilapia. 130 po kada isang kilo ng ating Batangas tilapia. Ayan po mga kabendors. Yan po ngayon yung ating mga latagan na isda ngayon dito sa Malabon Fish Port. Kunti lang muna ang mga isda natin ngayon dahil sa sobrang lamig ng ating panahon. So nagtatago po yung ating mga isda. Baka sa susunod po ng mga araw, dadagsa na po yung ating mga latagan na isda dito sa Fishport Malabon.
Nay, magkano po sa tilapia?